Up everyone? Good morning sa lahat dyan. So yan, mamutong tayo naman, mga idol. Mamutong tayo, mamutong. Good morning, good morning. Mamutong ta, mamutong. Malaog, idol.
Uhog, utog.
Murag bungog. Ato araw, grabe. Grabe kayo ah. Ano? Lami ini. For today's video, guys, mamutong ta.
Utragis video.
Ah, ito. Pero lami may nga kay higupin na naman nato ni. Lami kayo ah. Oh, lawot kayo. Di ba? Sarap. Teka lang ako pa ah. Batong bayad. Good morning, good morning.
Magkano talaga po?
Mura lang ang dalaga. Wala pang asawa yan, wala pang asawa. So ayan guys, magbayad tayo sa ating kinuhang butong. Ay, Idol. Thank you, Idol ah. So ayan guys, maraming salamat sa bye-bye.